Aabot sa anim na bilyong pisong halaga ng mga nakumpiskang droga sa lalawigan ng Cavite ang sinira ng Philippine Drug Enforcement Agency. Isinagawa ito sa Integrated Waste Management Incorporated sa Barangay Aguado, Trece Martires, Cavite. Kasama sa kontrabando ang two hundred seventy-four kilos ng umano'y shabu na nasabat sa Manila International Container Port noong October six at ang two hundred eight kilo ng umano'y shabu cutting agent na nakumpiska ng N B I sa Mabalacat, Pampanga noong August twenty-five. Sinaksihan mismo ni House Senior Deputy Speaker Aurel-, Aurelio Gonzales at iba pang kongresista ang destruction activity. Sinabi naman ng P D E A na ang mabilis na pag-prosecute sa drug cases inventory, testing at presentation ng mga na-recover na ebidensya ang naging susi para iutos agad ng korte ang pagsira sa droga.